Oh, random ito. Oh, oh my God, I love the picture.
Oh. Walang nakalagay. Pwede bang pakikwento mo sa amin, Sir Alvin Ringgo, kung saan yan?
Yan ay sa Iseltwald sa Switzerland, yung setting ng Crash Landing on You. Kasi noong pandemic, ah, wala ka may Netflix ako pero hindi ako nanonood.
Oh my.
Pero siyempre napanood ko.
So hindi mo pa napanood yung Crash Landing on You? Okay.
So yun ang pinakauna kong palabas na napanood sa Netflix at katulad siguro ng marami, isa 'to sa mga tumulong na maitawid natin ng matino pa rin yung yung krisis na iyon.
<laughs> Pandemya. Uh.
Ah, oh my God.
Kaya sabi ko, gusto ko 'tong makita in person at mas lalo na lalo itong maganda in person kumpara sa napapanood natin sa, ah, sa online streaming dahil
Mm.
nung kasi mula yun sa Zurich, yung isa sa mga lugar na may airport.
Hindi ba Zurich yun?
Ah, sabi ng rehente namin na nakapag-aral ng Aleman ay Zurich.
Zurich! Oh, University of Zurich!
Oo, panibagong universe. Oh my God.
Oh, Zurich ka kasi ng Zurich eh.
I was I was wrong all my life.
<laughs> Ano, anyway.
Hmm. O ngayon alam ko na.
At siya ay sumakay, ah, sumasakay tayo doon ng tren papunta ng Interlaken at mula doon ay meron ka lang bus na sasakyan. So, umagang-umaga ako s- pumunta doon kasi isa sa mga technique 'pag nagbabiyahe ay huwag kang sasabay sa mga turista. Una, kung ayaw mong ma-stress at ikalawa, para manamnam mo talaga yung lugar.
Hmm.
So, alas singko pa lang ng umaga, may araw na nun, ay nakasakay na ako ng bus at ako lang ang kaisa-isang pasahero at habang dumadaan yung bus na yon at busog na busog yung paningin mo doon sa lawa, yung Lake, ah, Brienz ay parang umuusok-usok pa siya 'no, kaya talagang sulit na sulit.
Sa bus.
Teka, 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 sige, sige, ikaw muna.
Sandali. Eh, hindi, ikaw muna.
Ano?
Sige.
Hindi, ah, pa, plano mo na yan, na marating yung lawa na yan. Kasi sa dami ng, sa dami ng magagandang tanawin sa Switzerland, syempre, uh, yung iba napunta doon sa Mont, uh, itong mga bundok-bundok doon na ano, di ba?
Hmm, mga Swiss Alps, Swiss
Oh.
Uh, so, uh, oh, pero sa iyo, talagang destination mo talaga yan.
Alps. Like yung Jungfraujoch.
Ano yan, may baon kang Waze habang sumasakay ng bus, ganyan?
Actually, may mga off offline maps 'no, yung, ah, may isang partikular na brand na isang beses ka lang magbabayad tapos pwede mo nang i-download lahat ng offline map. Ibig sabihin ng offline kahit
Hmm.
Wala kang internet.
wala kang wifi o internet, matutuntun mo kung nasaan yung lugar na yun.
Hmm.
Mm. Ma-
So kung pupunta ka sa Zurich for example, i-download mo na ang mapa nito.
Okay.
ng Zurich.
Ah.
Hindi pa rin paano yan ba? Ano oras umalis yung bus?
Kailangan mo din itong bantayan. So kung ang tip ko siyempre ay 'pag mga bandang alas nuwebe ng umaga halimbawa, nagigising na ang mga turista diyan at unti-unti na silang dumarating.
Mhm.
At 'pag nariyan na sila lahat sa paligid, um, kasi siyempre 'pag nagta-travel tayo hindi lang naman para Mag-picture kundi para manamnam talaga natin yung lugar na iyon, makita natin ng malapitan yung mga detalye, pumasok sa, ah, kaibuturan natin yung vibe o yung pakiramdam.
Mm.
So, mas mangyayari yun kung mas konti siyempre yung mga nagbubungguan kasi 'pag dumating ang mga turistang 'yan lalo na 'pag nandito na yung tour guide na merong parang banderang kailangan nilang sundan at kung saan-saan ang direksyon ay medyo stressful na ito sa paglalakbay.
Mm, bandera. Oo, oo. <chuckles> Oo, sa tignan mo, ah, tignan mo nga, ah, yung pakibalik nga yung larawan ano, ah, ayan. Sino kumuha ng picture mo?
Lagi tinatanong 'yan ng mga kasamahan ko at lagi sila naghihinala na meron akong kasama.
<laughs> Baka nga meron kang kasama. Pwede mo naman sabihin.
Pero it bilang isang turista, isa rin sa mga skill siyempre ay yung, ah, magpa-picture sa mga turista at yung pagpili ng tamang taong lalapitan.
Connect. Ah.
Kasi minsan may mga masamang loob na nagpapanggap na turista at maaaring makuha na yung cellphone mo. So
So, paano mo malalaman kung tama yung tao?
karaniwan sa mga Asyano ako nagpapa-picture. Kasi
Ah.
Hmm.
'pag halimbawa yung mga mukhang Hapones o Tsino, pwede nating masabi na, yeah, ito ay mga kasi Europa ito 'no, so hindi nila 'to liban na lang kung nag-aaral sila dun, hindi ito yung likas nilang tahanan kaya tourism purposes marahil ang dahilan ng kanilang eksistensya sa lugar na yun.
Turista rin sila? Oo.